Nagpaalala ang Maritime Industry Authority at Department of Migrant Workers sa mga marinong Pilipino na maging matalino hindi lamang sa pagpili ng mga agencies na kanilang papasukan, kundi pati na rin sa pagproseso ng kanilang mga dokumento.
Ayusin natin ang mga dokumento, siguraduhin na kumpleto at compliance tayo sa requirements. Ang MARINA ay nagbibigay ng mga dokumento via online. So, gamitin niyo po ang online platform.
Kunin niyo po yung tamang impormasyon. Kahit nakasampa na kayo sa barko, importante malaman ninyo yung mga umiiral na issues ngayon. Kami po sa MARINA at DMW ay tutulong sa inyo para maisampa po ninyo ang inyong mga mithiin sa buhay at matupad po ninyo para sa inyong kanyang pamilya.
Kasabay ng matagumpay na Mega Job Fair ay nakilahok rin ang nasa 21 licensed manning agencies kung saan tampok ang mga oportunidad mula sa mga nangungunang kumpanya sa industriya ng maritima.
Applicants na nag-submit sa amin ng kanilang application, nagpasa ng kanilang mga CVs. So, karamihan po is cadet. So, sa amin po, meron naman kaming cadetship program. So, magiging magandang opportunity po ito para sa kanila.
Sa paggunita ng ika-30th National Seafarers Day at pagtatapos ng ika-26 National Maritime Week ay ang pagtataguyod hindi lamang para sa kapakanan ng maritima kundi pati na rin ang pagbibigay halaga, respeto at malasakit sa ating mga kababayang marinong Pilipino. Ito si Rona De Los Santos para sa MARINA DGTV NewsOnDeck.